Araw sa Aquarius kasama ang buwan sa Gemini. Ikaw ang mapanlikhang mag-isip. Ang kombinasyon ng araw sa Aquarius at buwan sa Gemini ay nagmumungkahi ng isang personalidad na ipinanganak na manunulat. Ikaw ay isang Aquarius na maaaring magsulat tungkol sa mga pangkalahatang ideya, pagiging pangkalahatan, sangkatauhan at teknolohiya. Maaaring may nakatagong talento sa pag-aaral ng bago o kakaibang mga wika. Mabuhay at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutepsychic.com.
Namangha lang sa akin ang psychic na iyon. Alam niya agad na lumipat ako kamakailan.
Wow! Namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin absolutepsychic.com pribadong pagbabasa.